Oh my God! Wow!
So dito na pala tayo sa Kitz Family Beach Resort and Lodge. So sa Baugo, Lianga, Surigao del Sur. Okay, pasok tayo sa loob. Nga pala, ito ay nasa ano pa rin, nasa gilid po ng highway. Ayan o. Highway dyan, galing dito sa Cantilan, o Lianga, Cantilan, dito patungo sa Barobo. Ayan, so dito tayo sa kaliwa. Ayan, pasok tayo sa loob mga kastig.
Pila entrance dire? Pila kastig
Pagpasok natin sa loob, ito yung makikita natin mga kastig. Sobrang ganda yung sasakyan nyo hanggang dito. Hawa day. Sobrang ganda. Ito sa loob, ayan. Hanggang dito po sa loob. Ayan, pasok tayo sa loob. Ayun. Ayan o, kastig. Ano ba? Tingnan natin yan sa gilid, kastig.
tawag kasi ko Chipmunk Family Cottage.
Ayun, gaganda kasi. Ayan. Ayan, Chipmunks Family Cottage. Ayan, punta tayo doon. Mga kastig. Ayan. Sobrang ganda kasi dito. Isa na mga taparan. Ah, gaganda dito. Awa day. Ayan, maganda. CR nila dito. Ayan.
So Kastig, dito na pala tayo ngayon sa School Information. So magtatanong tayo kung may tutulungan ba at saka baka
Ah, ayan. Okay. So, ma'am, magkano po yung bayarin dito, ma'am? Kung mayroon man yung entrance po.
Sa entrance, take 30 per head.
Oo. Ang sasakyan?
Ang sasakyan, 100 ang parking fee.
Ayun. So, yung motor, 50.
50 ang motor.
Ayun. Baka magtatanong sila, ma'am, may matutulugan po ba tayo dyan, Kastig?
Naa, nay kwarto, 1 to.
Magkano, ma'am, yung isang kwarto? 1, 2. Aircon yun, ma'am. Ayun.
Aircon with CR.
Ayun. Ilang tao magkasya, ma'am?
Sa katre, dalawa. Pero kung may bata, sa flooring.
Ah, dagdag na lang extra bed, extra bed.
Oo.
Ayun. Okay, so may makakain po ba sila dito kung hindi sila magbaon?
May extra bed, ano. Wala ko.
Kailangan talaga nila magbaon.
Kailangan magbaon.
Ayun. So magbaon talaga kayo mga kastig.
Ang cottage, at 800 ang one table.
Magkano? Ayun. Yung iba?
Ang two table,
Ilang packs yan, ma'am?
Oh, magkano?
1.5.
Ayun. So 800 at saka 1.5.
Oo.
Ayun. So ano makikita natin dito? Siyempre yung white sand at saka Ayun, mga cottages.
Bye-bye, cottages.
Ayun. Okay. So maraming salamat, ma'am.
Oo.
Oh, at mag-iikot-ikot muna kami para may pakita natin sa kanila lahat.
Oo.
Maraming salamat po, ma'am.
Ah, ito pala yung channel namin, madam.
Anong pangalan natin, ma'am?
Marilyn.
Ayun, siya yung may-ari dito.
Chat.
<laughs> Maraming salamat, ma'am.
Ikaw pangalan ko, ma'am.
YouTube channel natin, ma'am, Marie Goldstar TV.
YouTube channel, ma'am.
Ayan. So, hi po sa kanilang lahat.
Okay, madam. Sticker sa sticker, ma'am.
Ayan. So, ayan.
So, wag na tayo diyan kasi may music dito tayo.
Hindi, dito.
So, walang music.
Ayan. Ayan. Ganda dito, mga kastig, oh.
Remember the music, kasi.
Ayan. Dito yung makikita nyo dito sa loob. Magaganda po. Ayan. Ito tayo doon. Nga pala mga kastig, pagdating nyo dito sa loob, ito yung makikita nyo. Ang gaganda po. Sobrang ganda po dito. Ayan, oh. Tsaka malamig po yung hangin. Kasi siyempre dito tayo sa harap po ng dagat. Ayan. Dito po, yung makikita nyo dito. Hanggang doon po. Ayan. Gusto ko lang ipaalam sa inyo mga kastig, ito po yung buhangin po dito. Ayan. Puting-puti at saka tulad din sa iba. Parang asukal po. Ayan. So mga pinong-pino po ng mga buhangin. Ayan. So nga pala, kung gusto nyo na mag-volleyball dito, meron din. Ayan. May net dito. Ayan. So mag-i-enjoy talaga kayo. Dalhin nyo yung buong tropa nyo, kamag-anak, lahat na ng makilala nyo, taga-barangay, lahat po. Ayan. Sobrang ganda po kasi dito. So welcome po ang lahat sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayun. Dito po sila, mga kaibigan natin. Ayun. Ayan. Ayun. Ayan.
<laughs> What's up, mga kastig? Tulad ng ating po, nandito na tayo ngayon sa Kitz Family Beach Resort slash Lodge sa Baugo, Lianga, Surigao del Sur. So, Kastig, pasok tayo doon. Back to you, Kastig. Right?
Ano ma'am? Ano ma'am? Ano ma'am?
Nindot, dire liguan.
Ayun. So napakaganda po. Sabi ni ma'am, maganda raw dito maliligo po. Salamat po sa lahat. Oh, ayun, ayun. Ayun. Okay na. Sandali, sandali. Yan, oh, ganda.
Kastig, gusto mo ba sa buhangin?
Ano yan? Gusto mo ba magdala ng <laughs> buhangin sa bahay, Kastig? Lagay mo sa bulsa mo. <laughs> Ano mangyari kaya dyan? Teka, sandali. Sandali.
Ayan, maganda po dito. Lahat po, magaganda po. Ayan. Sobrang ganda dito. Ayun, lahat sila. Ayan. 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 Ayan, ayan. Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan. Hi po sa kanilang lahat, ma'am, sir. Sino po yung gusto mag-shoutout dito? Ayan, si sir. Pangalan, sir, pangalan.
Shout out sa kuan, Cuevas na mo nga lugar.
Ayun. Hi po sa kanila. Sino po yung gusto? Sino pa? Sino pa yung shoutout mo?
Mga Tagbina.
Ayun.
Shout out.
Sino pa? Ikaw, ma'am. Sino pa? Sa gitna. Ayan. Sali kayo lahat. Ayan.
Cut mo muna, casting. Cut mo muna.
Okay. Ayun. Okay.
Yung tingnan mo. Yung nakahiga.
Ana Marie and Christian Ibanez.
Ayun. Ayun. Hi. Hi po sa kanila, sir, ma'am. Ano ba? Congrats pala sa inyo lahat. Ayan, sila pati wedding anniversary.
Wedding anniversary.
Ayan, happy wedding nga pala, anniversary sa lahat po na nag-celebrate po ng ganon. Ayan. At saka si sir po, picture day, picture. Ayan.
Doon ka lang, doon ka lang. Oh.
Sandali. Sandali. Picture, harap sa kamera. Ayun. Okay, maraming salamat po.
Yan eh.
Ayan, hi po pala kay sir. Ayan, hi sir. Ano pangalan natin, sir? Pangalan.
Martin Ute, taga Bislig.
Taga saan po tayo, sir? Bisligaw. Galing kami sa Tinuy-an Falls, sir. <laughs> So baka may gusto kang i-shout out.
Shout out sa taga Juan Bislig.
Ayun. Hi po sa kanila. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Ayan, picture kayo de. Picture. Ayan, picture. 1, 2, 3. Ayun. Okay, thank you.
So yun na mga kastig, natapos tayo dito sa Ilayan, dito sa, tawag dito, sa farm, sa family. Ayan.
Beach Resort.
So yun na mga kastig, di ba ang ganda? Salamat pala sa lahat na nag-shout out at saka sa lahat ng mga subscriber at saka sa mga anak ko sa bahay, Ate Prince at Ate Kuya James, yung mga tiwala dyan sa bahay, si Lily, si Judy, at saka pala si Buringog, at saka si Marok, at saka yung attorney ko dyan, nakapatid si Nino Bustillo, at saka si Ilma Bustillo Bayaw. Nandito tayo ngayon sa, ano ito? Lianga ba ito? Kasi dito tayo ngayon sa Lianga. So dito tayo ngayon sa Family Beach Resort. So napakaganda. At sa lahat pala ng subscriber ko, sa lahat na nag-like, nag-follow, nag-share, at saka sa yung mga bago pa lang nag-subscribe sa atin, i-hit notification nyo po para palagi kayo updated sa ating video na ipapakita araw-araw. At makastig, at yung ano, bago pa lang sa ating channel, huwag niyo lang kalimutan makastig, hindi lang tayo natapos sa subscribe. Please, marami tayong video na na-upload dyan, 100 plus na tayo na-upload dyan. So, makastig, tingnan-tingnan nyo na lang. At saka lahat na ng shoutout na nating channel, sa ngayon, hindi muna natin masabay yung mga video kasi marami pa. So, antay-antay lang, lahat na nag-shoutout, antay-antay lang kasi lahat ng mga nag-shoutout, i-upload natin yan. Promise namin yan dito sa Marie Goldstar TV. At saka, yun lang po, maraming salamat sa lahat na nag-subscribe, nag-like, nag-follow, nag-share. At saka lahat ng mga diehard na mga followers natin, mga subscriber natin. Maraming salamat. Alam ko mga kastig, hindi lang tayo natapos sa subscribe. Please, panoorin na yung mga video natin. At saka lalo na ngayon, may mga bago tayo. Please, Isubaybay nyo kami. At saka yung palagi nagsubaybay sa atin, maraming salamat. Kung ano mang estado nating buhay, mayaman man tayo, mahirap, may pera man tayo, wala. Tawad lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless po.
Ayan, shout out nga pala sa mga kaibigan natin dito sa Surigao del Sur, Agusan del Sur, Davao Provinces, Davao de Oro, lahat na po. At saka sa Surigao Norte, Surigao del Sur dito po, at saka sa Agusan Sur, Agusan Norte, Misamis Oriental, hanggang sa May Claveria po, Gingoog City, lahat po ng mga kaibigan natin dyan. Welcome po sa inyo lahat. At saka sana po ang Panginoon laging gabay natin sa araw-araw. At maraming salamat sa walang sawa niyong panonood po sa ating munting YouTube channel.